Mga kamigo, kamiga, update kay ano, kay Kuya Boboy.
May bagyo ba mo?
Hello. Kay Kuya Boboy. Ano boy, anong, kumusta naman pala? Kumusta, boy?
Mabuti naman po.
Ah, yan, kumusta daw?
Hello.
Magandang hapon mga kamigo, kamiga. Andito po si Kuya Boy, update.
Nahanap na ako.
Ano ba?
Nagugutom na ako.
Ha?
Madami.
Kahapon binigyan kita ng pera.
Hindi na yung kahapon.
Bigay ko lang yun, tulong ko lang yun sa'yo, bigay ko sa'yo.
Oo, binili ko naman pagkain.
Pag tulong-tulong lang yun. Ganun lang yun.
Bawat binibili ko pagkain.
Hindi ko na babanggitin. Ah? Tas,
Bawat pera binibili ko pagkain.
yung binibigay ko sa'yo, binibili mo pagkain. Okay.
Hindi ko naman sinusugal. Eh, nanay ko pagkain.
Okay. Ayun ang importante na wag isugal.
Hindi naman ako nakakita.
Yun ang mas maganda. O di ba, wag isugal, basta bili mo lang pagkain, wala problema.
Oo. Pagkain binibili bago unahin ko ng sarili.
Tama. O ano ngayon ang gusto mong ano?
Ha?
Anong gusto mo? Hingi ka ng ano? Pangkape? Pangkape?
Dalawang kape, tinapay, yun lang pwede na sa akin.
Oo.
Hindi naman ako nag-aangon, hindi naman ako namimili.
Hindi siya namimili ng ano, basta makakape lang siya, tinapay. Okay na rin sa kanya yon.
Oo.
Kasi hingi siya ng, minsan nanghingi siya ng kanin, minsan ulam, ganun lang po mga kamigo, kamiga.
Sabi, tama na para at paano makakain ng maayos.
Tama. Saan ka pala nakakatulog? Kay, wala ka matulugan nakaraan.
KMT, kahit na ako nakaitulog, nakiusap ako.
Nga, nakiusap ka.
Kasi lagi akong basa dyan.
Nandito siya lagi sa ano, sa labas siya lagi sa may gilid ng bahay, mga kamigo, kamiga. Ayun, umuulan, oh. Ano ba yung ulan? Ayun, umuulan siya. Nandito lang siya sa gilid lagi. Ng bahay. Eh ngayon, wala kang tulugan ngayon. Basa.
Wala.
Basa yung tulugan mo. Basa yung ano mo, mga damit mo.
Saka wala na trapal, sa tinanggal naman.
O paano na? Paano yan? O di, saan ka na naman yan matulog?
Bahala.
Nakiusap ka muna doon.
Bahala naman.
O nakiusap ka muna. Yun na sa gilid. O lagyan ng trapal doon sa may gilid. Pwede yun.
Wala naman akong pambiling trapal eh.
Hindi yun doon sa may gilid doon. Naku po, ayun pala. Kailangan akyatin sa taas.
<laughs>
Kasi yung ano ko rin, oh, na ano ng
Kaya nga, wala na. <laughs>
mga kahoy ko doon sa taas. Baka mabulok yun doon. Yun doon sa taas, oh. Yun doon sa taas, yan. Doon sa taas may mga kahoy. May mga kahoy kasi ako doon dami doon sa taas. Kaya yun. Ano man?
Update sa'yo kasi namimiss ka ng mga viewers.
Ha?
Namimiss ka ng mga viewers.
Oo.
Kumusta ka na daw?
Oo, mabuti naman.
Mm-mm. Pumasyal ka ba dun sa anak-anak mo?
Galing ako ngayon doon sa anak ko.
Oh.
Wala din na pagkain.
Ah, wala rin pagkain.
Meron lang yun, madam. Nabibigay sa akin mga hindi na pupunta ng kahit na walang tao.
Ganun ba?
Lala ko yun ako. Punta nga ako kanina, wala ano, sama kong pera.
Mm-mm. Wala kasing trabaho rin yun si Loloy.
Sabi ko, nagugutom na nga ako.
Pero bago ka pumunta rito, pinakain ka naman.
Nagsamba kami kahapon dalawang beses.
Ah, tapos,
Tapos ng gabi, nagbibigay ng bigas.
oo, nabigyan ka ng bigas.
Oo, oh, ko, yung sa akin para pagkain din namin.
Ay, salamat sa Diyos. Oo. Ano yun, ayuda yun, ayuda.
Oo.
Tapos, pasalamat ka, di ba, nabigyan ka ng ayudang bigas. Tapos, ano,
Eh, nag-ano nga ako, nag-ano ko.
ilan taon ka na ba?
Hindi ko tutulong sa kung ha?
Hindi, ilan taon ka na ngayon? Ilan taon ka na ngayon?
Kwenta na ako.
Ha?
Kwenta na.
50?
<laughs>
Di bata ka pa pala, 50 anyos ka pa lang. O, di ba? 50 anyos ka pa pala eh.
Bakit? Kala mo 60 na ako?
Hindi, akala ko 30 ka years old eh. <laughs> Akala ko 30 years old ka. <laughs> 30 years old.
<laughs> Oh.
O, di ba? Siyempre, bagits ka pa. Bagits. Bagits.
Ang sabi nga sa aking bahay, nagsasamba niya aking bilay.
Bagits po siya, bagits. Oo.
Kuya, kala ko matanda ka na, bata ka pa pala.
Bata pa. Bata pa siya eh.
<clears throat> Madam, may ano lang ito ang tuyo ko sa'yo, madam, ha?
Oo nga.
Ha?
Oo.
Ay, naiya nga ako lumapit sa'yo eh. Inano ko lang yung kapal ng mukha ko eh.
Kahapon nga, naghingi ka ng
Hindi naman kayo makalimutan dalawa eh. Alam
buyag-buyag. Nanghingi ka ng pangkape, binigyan na lang kita ng pera para ano, wala.
tulungan niyo ako, alam ko yan, madam.
Busy rin kasi ako. Okay lang yun.
Tutulungan niyo ako ni Pwede.
Oo.
Kahit ganun na.
Kasi, yun, pagtulong, tulong lang namin yun.
Ngayon, matanda na ako.
Oo. Basta importante, hindi ako nag-ano ng kapalit.
Makita talaga
Ha?
ng maayos eh, para makatrabaho.
Kailan ka ulit babalik ng ospital?
Kanan lang kasi nakakita ko.
Kailan ka ulit babalik ng ospital? Kailan ka ulit babalik ng ospital?
Ha?
Kailan ka ulit babalik ng ospital?
Pag may pera,
Di ba sabi mo Merkulis?
hindi Merkulis ka magsasamba, ibig sabihin.
Ah, Merkulis magsasamba.
Sabado, Merkulis, Sabado, sasamba.
Oo. Merkulis, Sabado.
Pag may pera lang.
Magsabado, Bernes, oo.
Na ako.
Yan, napalpak pa yung ulan sa akin, bantay. Nalo pa ako, may gutom ako, hindi na nagutom. Nalo pa ako.
Ha?
Wala na ako <laughs> ako nagutom.
Nagutom ka? <laughs> Kasi malamig talaga ngayon. Ayan, oh, nandyan, oh.
Gutom na ako talaga.
Tingnan mo, oh.
Hindi ko kumain.
Basa talaga siya.
Kaya mo, wala akong makain. <clears throat> Nawawala signal.
Ha?
Nawawala signal.
Oo. Saan yung higaan mo?
Nandun, kay Ate.
Doon sa may gilid, o lagyan ka na lang ng ano doon, oh.
Oo, binigyan nga ako ng daan ni Ate Mel.
Mm-mm. Salamat, Ate Mel, sa higaan ni ano ni Boboy.
Ngayon eh, mainit yung dugo Pati ulan. Binigyan niya ako.
Umuulan kasi dito eh.
Mabait niya sila Ate Mel, sila Mel.
Ha?
Mababait din yun.
Paano yan ngayon? Basta o, saan ka matutulog ngayon?
Kay Ate Tess.
Ha? Kay nanay.
Kaso madam, ang inaano ko, <laughs> kaya kanyang petik eh.
Ha?
Wala akong wala mo pa akong ganun eh.
Pangkain.
Oo. Yung sandaan lang, inaabot yung sandaan lang, aabutin ko ng isang linggo, tinitipid ko.
Tinitipid niya yung pera na bibigay sa kanya mga kamigo kamiga.
Tipid yan, tinapay, tapos
Tinapay kape lang siya, tinapay kape. Makakaawa talaga.
aabutin pa isang linggo yung sandaan. Tinitipid ko. Yung pagkain,
Tapos ulan ng ulan, ulan, ulan pa oh. Tingnan mo, hindi tumitigil yung ulan oh.
lagi ako.
Hindi tumitigil yung ulan. Kaya nang kagabi malakas, eh, kahapon malakas din. Ngayon, pabugso-bugso din ngayon. Hindi na masyado malakas pero hindi tumitigil yung ulan. Sino kasama mo doon ngayon kanina? Nagpayong ka ba kanina? Umalis ka?
Ha?
Nagpayong ka kanina?
Galing ko doon.
Galing naman. Ano na? Boy Scout. Sige, bigyan na kita ng ano, pangpainit at saka kay nanay ha. Abot mo na lang din ha. Ha?
Eh, ano, isama mo na tinapay.
Mm. Hirit ka pa talaga ha.
Oo.
Yung, alam mo, yung pagtandaan, abot pa sa linya, pag
Ano, kasi may pupuntahan kasi ako ngayon kahit umuulan, oh. May pupuntahan kasi ako mga kamigo kamiga. O, sige na, okay na. O, dito na ako kay, may pupuntahan pa ako.
O,
Ha? O, sa, ano ko na lang, ano ko na, mag, ano na lang kayo doon, ha?
Oo.
Sige, sige, sige. Love you mga kamigo kamiga. Love you all. Love you all. Bagyo sa amin mga kamigo kamiga. Bagyong Pepito. Mga kamigo kamiga. Love you all. Ano pa sabihin mo sa mga nagmamahal?
Oh.
Salamat sa nagmamahal.
Salamat.
Yan. Buboy.